Mag-iisang linggo na mula nang pasukin ang Sabah ng mga umano'y armadong grupo ng mga Pilipino galing ng Sulu. Pinalilibutan ng mga sundalo at pulis ng Malaysia ang bayan ng Lahad Datu kung saan nagkukuta ang mga tauhan ng Sultan. Pinababalik na sila ng Pilipinas pero mahigpit ang bilin ni Sultan Jamalul Kiram the third, wag na wag daw nilang lilisanin ang ani ay lupa at bayan nila. Sabi ng anak ng Sultan, handa ang mga tauhan nila sa anumang pwedeng mangyari.
Kung may mangyari man, that is because we are in defense of their offense.
Ang armadong pangkat na nagkukuta sa bayan ng Lahad Datu ay pinamumunuan ng kapatid ni Sultan Kiram na prinsipe ng Sultanate ng Sulu. Bahagi ng Sultanate of Sulu ang Sabah, inupahan ito ng Britanya pero nang umalis sa mga Briton, naging bahagi ito ng Malaysian Federation. Para sa mga Kiram, binabawi lang nila ang dati nang sa kanila. Wala daw balak manggulo ang grupo ni Prinsipe Kiram.
twenty gunmen lang, yung armed men, are with the Crown Prince to secure him. They knew that it wasn't theirs. So the owner is there. I don't know why are they afraid of. Eh samantalang, ang gusto lang naman namin is for them to talk to us.
Huling naungkat ang claim ng Pilipinas sa Sabah noong panahon ni Marcos pero mas pinili ng mga sumunod na gobyerno na ibaon muna sa limot ang issue.
Discussions are ongoing between the Philippine and Malaysian authorities as well as the parties involved in the incident.
Walang planong makipag-away ang gobyerno ni PNoy lalo't nakatulong ang Malaysia sa kasunduan ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang D F A hinggil sa proseso ng negosasyon sa pagitan ng mga Malaysian authorities at ng mga Pinoy na naroon ngayon sa Sabah. Pero pakiusap nila sa mga kababayan na umuwi muna ng Pilipinas para maiwasang lumala ang gulo at hindi makasagabal sa peace talks, lalo pat maganda ang relasyon ng Pilipinas at bansang Malaysia. Pero dismayado ang mga Kiram.
Actually, the, the, the territories that they're talking about in the framework, in the B J A, are territories of the Sultanate of Sulu. So kung yun na ang masunod, para kay ano pa?
Carla Lim, News five.